Ngayon, kukuha kayo ng certification kay Kagawad Juan. Kuha ka ng certification kay Kagawad Juan. Kasi siya yung kasama ninyong nangumpanya. Nandyan ako, kawawa ako, parayo kayo.
Kumakalat ngayon sa social media ang videong ito nakuha sa Barangay Hall ng Concordia sa Bolinao, Pangasinan. Sa video, maririnig ang tinig ng lalaki na nanghihingi ng Certificate of Indigency mula sa kanilang barangay.
Yung ano, yung clearance na yung parang ano dyan eh. Di ba nakumpleto ko na yung yung inayos ko yung kay Opte?
Pero ang kapitana ng barangay na si Teresita Nicolas Celeste, hindi ito pinagbigyan.
Mayor ka eh.
May right kang, may right kayo kukuha?
Oo. Hindi.
Oo, sige. Ireklamo ako. Punta ka ngayon kay Mayor, ireklamo mo ako dahil ayaw kong magbigay.
Oo.
O yan, ayaw kong magbigay. Pumunta ka ngayon kay Mayor, ireklamo mo ako. Ayaw magbigay ng certification, indigency ni Kagawa Kapitan. Ngayon, ireklamo mo na ako. Pumunta ka lang dyan si Mayor.
Hindi.
Kausap ko lang siya.
November five. Tapos na eleksyon.
Yes, tapos na eleksyon. November, November, November one tapos na eleksyon. November, October one tapos na eleksyon. Pero yung ginawa ninyo sa akin, ang sakit pa. Masakit pa ang ginawa ninyo sa akin. Ha? Masakit pa, parayo nga kaya eh, ha? Punta ka kay Mayor, sabihin mo, ayaw ko magbigay. Kakausapin ako ni Mayor. Magsumbong kay kay Mayor.
Ang Certificate of Indigency ay isang dokumentong kinakailangan para mapasama sa mga programa ng pamahalaan para sa mga kapos at nangangailangang mga residente. Nakapaloob sa Section seventeen ng Task and Responsibilities ng Local Government Code na kinakailangang maibigay ng mga barangay official sa mga residente ang kanilang mga kinakailangang serbisyo gaya na lamang ng mga sertipikasyon.
Mayor ka eh.
May right kang, may right kayo kukuha?
Oo. Hindi.
Oo, sige. Ireklamo ako. Punta ka ngayon kay Mayor, ireklamo mo ako dahil ayaw kong magbigay.
Oo.
O yan, ayaw kong magbigay. Pumunta ka ngayon kay Mayor, ireklamo mo ako.
Pero teka, ako muna babanat bago ka tuluyan na magsalita. Bunutin mo muna yung plug ng mikropono, baka pwede mo munang ibaba sa aking makinig. Di ko lang malaman ang iyong dahilan kung saan ba talaga ako pinagmulan.